Isang araw bago ang kanyang formal na panunungkulan sa Hunyo at 30, nanumpa na ang mga nagwaging kandidato sa katatapos na halalan sa Davao City. Kabilang sa mga nanumpa ang mga kinatawan sa Kongreso na muling pinagkatiwalaan ng mandato ng mga Dabawenyo sa pangunguna ni Vice President Sara Duterte. Nanumpa rin bilang bagong halal na Vice Alkalde si Sebastian Baste Duterte na kasalukuyang alkalde ng lungsod. Kasama rin sa seremonya ang lahat ng mga halal na miyembro ng Sangguniang Panlungsod mula sa tatlong distrito ng Davao na nagpahayag ng kahandaang gampanan ang kanilang tungkulin tungo sa patuloy na pag-unlad ng lungsod. Gayon din nanatiling usapin ang panunumpa ni Mayor-elect Rodrigo Duterte dahil sa kanyang kasalukuyang kalagayan sa The Hague, Netherlands. Kabilang din sa mga dumalo ay sina Senator Bong Go, Senator Bato de la Rosa, ang tinaguriang Duterte, sina Attorney Lambino, Attorney Bondoc, Phillip Salvador, Dr. Mata at ang representante ni Pastor Apollo C. Quiboloy. Maliban sa panunumpa, isa sa pinakaabangang bahagi ng paglipat ng kapangyarihan ay ang mensahe ng nagpapalabas na alkalde na si Sebastian Duterte matapos ang kanyang termino bilang punong ehekutibo ng lungsod. Naganap ang kanyang formal na pamamaalam at pagbabahagi ng mga nakamit ng kanyang administrasyon, pati na rin ang kanyang mga pangarap para sa Davao City sa ilalim ng bagong liderato.
Let it be clear also, we will protect Davao City. Our policies are straightforward. Criminals are not welcome here. To my fellow Dabawenyos, we ask for your continued cooperation as we move toward a more secure and productive future. We know Davao City better than anyone else. We know its strengths and we also acknowledge its weaknesses. Its growth and success rely on all of us. People in government cannot do this alone. We all need to do our part and contribute to nation building. The day will come when our forefathers will look upon us with pride, knowing we protected the city they built and led it to even greater heights.
Hinimok rin niya ang pagkakaisa at pagpapatuloy ng mga programa at inisyatibo na magpapalago sa lungsod. Samantala, nagbigay rin ng mensahe si Vice President Sara Duterte para sa mga bagong halal na opisyal ng Davao City.
Ang advice nako sa ilaha to be always faithful sa ilahang duties, sa ilahang office, and kaganina nakita nato sila nanumpa, no, naa didto sa ilahang panunumpa to number one, be faithful to their functions and be faithful to the functions of their offices, if any, in addition to the position that they were elected to. And then next, that they will stand firmly by the legal orders, laws and decrees of duly constituted authorities in our country. And of course, that they be faithful to their oath.
Ang araw ng panunumpa ay hindi lamang isang simpleng seremonya, kundi isang makasaysayang yugto para sa Davao City, isang simbolo ng mapayapang transisyon ng pamumuno at pagpapatuloy ng serbisyong publiko para sa lahat ng Dabawenyo.